Magandang araw. So, may napulot po ako sa basurahan na ito, itong ano to. Heat, ano ba to? Oven, oven din ba? Ah, grills po pa to? Grills. Ayan, sa mga nakakaalam, grills po ba to? Ayan, kung makikita nyo, madumi. Napulot ko siya. Ayan. So, parang okay pa naman siya, no? So, tetestingin natin. Saksak natin sa kuryente kung kwan. Sa warning. So, saksak natin dito. Ayan. So, sinaksak natin. Testing natin. Saan ba to? Off. Ay, wala. Ay, wala. two hundred. Ay, sira na tong kwan. Ay, wala. Wala. So, pagka ganun po, na walang power, uh, wala kasi akong tester, pero tingnan po natin dito sa fuse. Dito, dito sa kanya. Ito, ito. Itong kwan na to, may fuse po rito. Ayan, nakalagay thirteen ampere. Buksan po natin to. Ayan. So, ayan, dito po, mayroong tornilyo po yan dito. Yung mga appliances dito, tatlo po yung kwan nila. Ground at saka kwan. Buksan natin. Ayan, kung makikita nyo, may fuse siya. Ayan, ito yung fuse niya. Tanggalin natin to. At uh, kukuha lang muna ako. Wala kasi akong tester, pero ito po yung uh, unang tingnan natin. Pagka sira to, ayan, saglit lang, kukuha lang muna ako sa bahay, sa kwarto.
A few moments later.
Ayan, so may fuse na po akong nakuha. Ito yung ito yung sira. At ito yung uh, ilalagay natin. Testingin natin kung gagana. Tapos pagka gumana, linisan din natin. Tapos tingnan natin. Ayan, so ganyan lang po yung pagpalit niyan. Ayan, mga appliances dito, laging may fuse pagka ganitong uh, tatlo yung kwan. May nakalagay naman po na fuse yan. So palitan natin ng fuse. And then, ito, balik natin dito. Hindi ko na ginamitan ng tester. Kasi, tingnan lang natin. Ayan, tapos uh, saksak na natin. Ayan, dito. Saksak na natin dito. Ayan. And then, dito na siya. Ay, <laughs> yun. Gumana. Ayan. So, ibig sabihin po na may ilaw. Ayan, may ilaw. Tapos, heat. Ayan. So, ako baka pumutok. Tingnan ko nga. Ay, mainit. Ayan, mainit nga po. So, okay to. Itong oven na to ay umiinit. Ang problema lang, fuse. Iba talaga pagka mayayaman, ano? Hindi lang umilaw, hindi na dinala sa pagawaan. Fuse lang po, ayan, oh. Nagkuka na nga, oh. Amoy sunog na, oh. Ayan. So, okay na. Okay na po to. Ngayon lang gagawin natin, linis lang, di ba? May pampakargo na ako.
<laughs> Di ba? <laughs> Mashallah, fuse lang yung problema. Fuse lang po yung problema. At ito naman yung kanya, ayan. Oh, ayun. Di ba tumutunog na? Ayan. So lilinisan po natin. Fuse lang naman yung problema. May, mainit pa!
So ito na yung ating nilinis. Ayan. So di ba maganda na siya? Ah, di ba? Maganda na. Ayan. Okay, malinis na. Okay. At ito na siya. Ito yung likod. Ayan. So, okay na. So, ayan siya. Hindi gaano matanggal itong mga kalawang. Ayan. So, okay na siya. Up, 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 up. At, okay na. So, ayan. Ayan. So, itong, uh, uh, itong uh, grill na to, ang problema lang niya ay yung fuse niya. Problema lang nito ay yung fuse. Ayan. At saka kaunting linis lang. So, okay pa. Ito parang sira to. Itong pa na to. Hindi na gumagana eh. So, yung fuse lang yung sira niya. Pinalitan lang natin natin ng fuse. Mabilis lang. At saka nilinis natin. So, may magagamit na tayo, di ba? So, ayan. So, maraming salamat. Ayan. So, maraming salamat po at uh, God first po, una po ang Diyos.